Yo, what's up mga ka-Jobhunt? Welcome back sa ating channel. Ang channel natin na kung saan nagbibigay ng information at opportunity na magkaroon ng trabaho. For today's videos, pag-uusapan natin ang kasama sa ating top 10. Top 10 jobs na pwede mong applyan kahit high school grad or undergrad ka pa. For today's videos nga po mga ka-Jobhunt, pinuntahan natin ang Goldilocks dito sa may Peñafrancia. May interviewin tayo, ka-Jobhunt natin kung saan sila pwede mag-apply at saan tayo pwede pumunta or agency nila. Without further ado, roll the intro. Yo, what's up mga ka-Jobhunt? Kasama natin ngayon ang ating ka-Jobhunt. Ka-Jobhunt, magpakilala ka.
Ako nga po pala si John Arnie de la Cruz ng Goldilocks Peñafrancia.
Sir Arnie, marami pong salamat sa pagpapaunlak sa ating job hunting, Jobhunt Pinoy TV. Sir Arnie, ask ko lang, ilang taon na po kayo sa Goldilocks po?
6 years in service pa po.
6 years in service, wow! Grabe, sobrang tagal na po pala sa Goldilocks. Kamusta naman po si Goldilocks? Kamusta naman po kayo sa trabaho po ninyo?
Masaya naman po, kaya tumagal po ako ng ganito kasi nagustuhan ko naman po din sa Goldilocks.
Mahirap po ba magtrabaho sa Goldilocks, sir?
Mahirap syempre, wala namang trabaho siguro madali.
Tama.
Lahat naman yan Pinaghihirapan talaga.
Pinaghihirapan.
Pero masaya, kaya ka tumagal eh.
Masaya. Mas masarap yung pinaghihirapan mo yung trabaho, yung kinikita mo para sa pamilya.
Tama.
Mas masarap yun kaysa sa mga illegal dyan na alam mo na.
Illegal contractor.
<laughs> Yeah, illegal contractor. Tulad ko, anyway, hindi natin inaano yun dito sa job hunt natin kasi mamaya ma-demonetize tayo. <laughs> Okay. Sir, ask ko lang tanong ng ating mga ka-job hunt na nanonood sa atin today, sa mga nanonood sa atin, patuloy nanonood sa ating channel. Tanong po ng mga ka-job hunt natin, saan po tayo pwede mag-apply po?
Pwede po kayo mag-apply sa, pumunta lang po kayo sa may Greenfield Tower, 16th floor po, Mayflower Street, sa Shaw Boulevard.
Makikita niyo po dyan sa baba yung pinaka-agency natin. Sir, ask ko din po yun sa mga production crew natin. Saan po kaya sila pwede po mag-apply?
Pwede rin po dun sa mismong Opo, binanggit na.
Sa mismong binanggit po natin. May mga iba-ibang agency po ba yun?
Yung agency po kasi, hindi ko talaga kabisado mga agency namin.
Okay po. Anyway, mga kajaban, sa mga ibang agency, isi-search ko na lang yan para sa inyo.
Yo, what's up mga ka-job hunt? Sinearch ko na nga rin pala sa Google para malaman natin kung anong itsura ng office building nila. Correction pala mga ka-job hunt, hindi pala ito agency, isa pala itong direct company ni Goldilocks. Kaya sa mga ka-job hunt natin dyan na gusto mag-apply ay pwede kayo mag-direct apply dito na sa building na to.
Dito lang yan sa may 16F Greenfield Tower, Mayflower Street, Barangay Highway Hills, Greenfield District, Mandaluyong City. Ayan mga ka-Jobhunt. At para nga sa mga nagko-commute, ay pinaka the best nga ay papunta doon ay mag-MRT kayo mula Cubao. Galing Cubao, baba kayo ng Shaw Boulevard. Tapos maglalakad na lang kayo ng onte. Tips mga ka-Jobhunt para hindi kayo maligaw habang naglalakad kayo ay dapat naka-Google Map pa din kayo. Sa mga hindi nakakabisado dyan, meron makikita nyo sa screen na lakad, ganyan, motor. Habang naglalakad, naka-Google Map pa rin kayo para hindi kayo naliligaw. I think po maglalakad na lang kayo ng onting minuto dyan. Ayan mga ka-Jobhunt, naway makatulong sa inyo to mga ka-Jobhunt. Alright.
So ayun, Kuya Arnie, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak ng interview natin. Maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe. Mag-subscribe na kayo. Naway makatulong ang video na to para sa mga naghahanap ng trabaho, job seekers natin.
Let's go!
Let's go!
Please like and subscribe, mga ka-Job Hunt.
Yeah.
Thank you.
<laughs> Maraming salamat, mga ka-Job Hunt. At sa mga gusto bang pag-usapan yung mga agency at production crew na pwede nating puntahan, eh, comment down below. Sa mga hindi pa nakasubscribe, ay mag-subscribe na kayo sa ating channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka mai-scam. Maraming maraming salamat. Peace out!